Ang saya.
Oo.
It, ito nga yung sabi ko, isang senyales na muli tayong babangon ang ating industriya, ang sinema.
Yes. Totoo.
Kasi, syempre, hindi lang dahil sa tayo mga artista, kundi tulong-tulong ng ating mga kapwa Pilipino, yung mga mama, manonood.
Manonood, totoo yan.
Yes.
So congratulations na agad. Kasi milagro ito.
Yes.
Imagine after four years, halos ano, akala natin hindi na natin makikita ang ganitong senaryo.
Yes. Ang sinihan.
Oo.
Ngayon bumalik eh, 'no?
Yes.
Bumalik, ang dami pong tao, may pila, at nararamdaman natin yung excitement, hindi ba?
Oo, sabi nga ni Direk Percy, ayaw magpatalbog ng Becky and Badette sa box
Oo.
Oh, thank you, Lord.
office.
Talaga, ang gandang balita kasi nakakatanggap kami ng mga nagtatag.
Good na.
Yes.
Tinatag kami sa mga pila and everything, sa mga pa-sold out. Maraming salamat po.
Sa mga pa-sold out. So, talagang nakaka-excite at ipagpatuloy pa po natin kasi first day pa lang po ngayon.
Yes.
Mm.
So, mahaba-haba pa po, makakapag-ipon at makakahingi pa kayo ng papanood ng sine.
Oo.
<laughs>
So, talagang ano, ang, ah, Pasko ninyo, eh, inilaan niyo para sa pag-iikot sa mga sinehan.
Yes. Titular.
Totoo yan.
Wala namang iba magsusuportahan kundi tayo-tayo lang din, di ba? Para lang talagang pack at ma- ma-spread yung uh, good vibes and happiness ng tong uh, film festival sa lahat.
Totoo, sis. At saka gusto nating iparamdam sa mga manonood na Pilipino na nagkakaisa kaming lahat sa industriya ng pelikulang Pilipino.
Yes.
Kaya kami lumalabas at personal na nagpapasalamat at nagpapakita para sabihin sa kanila na salamat, salamat po at binigyan kami ng chance na mapapasok namin kayo ulit sa sine.
Yes.
Oo, at anong maipapangako natin sa mga manonood sa mga manonood ng Becky and Badette?
Naku, sis, ikaw na!
Nako! Wala pong sayang sa inyong mga bibili ng ticket.
Opo.
Wala, yun po talaga, I guarantee you. Not because kasama po ako sa pelikula, pero yung experience ng premiere night namin, hindi pa ako tapos tumawa, eto na agad, may kasunod na agad. Yung yun ang mararamdaman nyo. Hanggang sa pag-uwi nyo ng bahay. Ganon.
Eto na nga po, katapusan na ng twenty twenty-three. Naku, deserve na deserve mong tumawa at sumaya
Tumawa.
Oo.
para sa pagpasok ng twenty twenty-four. Good vibes ka lang!
Oo, ah, ayun na nga.
Langgana may tato rin yun ang may tato.
<laughs> Yes.
At eto na nga, speaking of twenty twenty-four, ano na ang mga plans for twenty twenty-four?
At trabaho.
Trabaho.
Yes, maraming salamat. Marami nang nagsitawag, no?
Yes.
Sis, ikaw din.
Yes. Marami ng trabaho and syempre negosyo ulit.
Yes. Oh, tuloy-tuloy na pagpapasaya.
Oo, at ang mga love life ay
Ang mga love ay tuloy-tuloy din na nagpapasaya.
Ah, oo. <laughs> Ah, at marami akong uh, ma- masaya. Ang love life ko is syempre yung mga anak ko.
Yes.
Oo.
At masaya din, sis, di
Oo,
Yes.
ba?
oo.
Pero ang ganda ng Christmas gift sa'yo po. Yung balita, <chuckles> yung balita, oo.
Planggana may tato. Oo, masaya yon. Planggana, yon.
Oh, planggana-planggana pa lang siya.
Oo, anong anong nara oo, anong ano oo, anong nararamdaman mo dun sa balita with the the
Nakafocus pa siya sa Becky and Badette.
Ah, siyempre ano, ah, tawag dito, ah, ano ba?
deportation case?
Nasa lawyer.
Thankful, grateful, uh, naging lawyer ko naman di ang uh, nag-asikaso ng lahat and siya talaga yung uh, sumasagot muna for now. And uh, nakafocus muna kami ngayon sa, sa napakasayang Metro Manila Film Festival. And of course, syempre, malaki yung pasasalamat natin dahil uh, napanigan tayo. Thank you.
Masabi mo sa kay Malaya Malia Malaya naman.
Kay Malia?
Malia, oo.
Oo.
Ah, alam mo, napakabata pa niya ngayon sa mga ganitong darating ang panahon, maliliwanagan din niya.
Hindi pa niya alam yung mga
Oo.
Pero sa ngayon, manood muna tayo ng Becky
Oo, Becky.
Becky and Badette.
and Badette!
Oo, oo.
Pero parang na na Ogie, parang na ano talaga yung career mo ngayon ano, balik sigla uli, masasabi natin.
Sobrang saya! Totoo, ang ganda ng timing, kumbaga parang nag-align lahat.
Mm. Mm.
Kasi hindi naman kaya ng isa lang, kailangan talaga tulong-tulong para masalba natin ang industriya.
Oo.
Totoo.
Hindi kaya ng isa.
How how mm. How about ano, ah, television show na kayong dalawa na mala Becky na
Why not? Gusto namin yon.
Panawagan!
Hello po, nananawagan po kami ni Uge, television show.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Ha?
Comedy po hanggang T V.
Comedy ba?
Ah, try ko.
<laughs> Yeah.
Oo. Ayan, okey.
Thank you. Merry Christmas.
Thank you.
Natanggal na yung kaba?
Ay, sinuko na.
Oo. Nilagay na namin sa kanya.
Isinuko na sa, oo, alam mo
Bahala na
Panginoon na.
yon kasi hindi naman tayo nagkulang. Lahat kami, mga artista.
Oo.
Mm.
Nakita nyo naman ang effort. So, today is the day of celebration.
Correct. And I'm sure yung mga kapwa din namin artista ngayon, iba rin yung kaba kagaya ng nararamdaman namin ngayon.
Oo. Okay na.
Okey.
But now it's happiness.
Okay na.
Thank you.
Yeah!
Ayan.
Picture with the audience.